Shoutout nga pala para sa mga nambabash dati kay Ez Mil. Iba sa atin dyan, yung mga rapper pa sa Pilipinas. Parang binabash siya na
Sinabihan nga basta gapo pa, no? Pero asan sila ngayon?
parang na-break niya yung actually kasabihan na yon, no?
Asan sila ngayon?
Welcome sa isa na namang episode ng Umerpus Project. Ngayong araw, sasagutin natin. At minabuti namin ginawang video platform yung pagsagot namin sa aming last video regarding kay Ez Mil and Eminem na almost 41,000 views and still counting.
Dami na.
Ang dami doon na nagko-comment at nagtatanong kung ano ba talaga yung mga potential possible na reason kung bakit kinuha ni Eminem and Dr. Dre si Ez Mil. Inisa-isa namin actually yung lahat ng comment, and the ultimate question is, what is the possible reason out of the 1,000 high potential rapper in America, bakit si Ez Mil na ating kababayan yung napili ni Eminem and Dr. Dre na isama sa kanilang grupo to be one of them? Let's check it out!
Let's check out. Matapos nga yung pinag-uusapang Photoshop na litrato na lumabas sa Instagram at iba pang social media platform, na kumpirma na nga talaga na si Ez Mil ay kasama ng dalawang bigating American rapper, which is talagang idol yan, Eminem and Dr. Dre. At the same time, ngayong buwan na rin na to, eh, nakapaglabas nga sila ng kanta na lahat naman ay nag-abang. Talaga namang inabangan ng nakararami. Ito nga yung Realest.
Pero wala pa silang nilalabas ng official music video nun.
Oh. Hindi ito yung Realest na trend, ha? Realest to na kanta.
<laughs>
Ayan, maiba lang. At saka ngayon din mismo, within the span of how many weeks, bago siya, lumabas siya noong August 19 actually, kasama yung Realest at isa nga yan si Ez Mil, syempre, na newest sa top 10 na nakasama sa Billboard chart. So,
Actually, parang top 3 yata sila ng mga last week, no?
yun nga ang maganda ron eh. Isipin mo, Pards, makasama ka lang doon sa top 10, okay na. Mapunta ka pa sa ikatlo.
The top 3 pa, no?
Wala, third honor ka, di ba? Kaya talagang isa na rin yun sa patunay na talagang magaling ang mga Pilipino.
Siyempre naman. Pang-international talaga yung mga bagsakan natin ito. Proud na proud tayo at isa tayo sa mga nagpupugay sa ating kababayan na tinatahak na niya yung ibang klaseng landas ngayon. Kung dati-dati rin lang, no, parang mandaming nagbabash sa kanya. Shoutout nga pala para sa mga nambabash dati kay Ez Mil. Iba sa atin dyan, yung mga rapper pa sa Pilipinas. Parang binabash siya na
Sinabihan nga, dati actually merong kasabihang basta gapo pa, no? Pero asan sila ngayon?
parang na-break niya yung actually kasabihan na yon, no?
Asan sila ngayon? At isa pang maganda, pati kami nadama yung platform natin, which is in social media nga, naglabas tayo ng tungkol kay Ez Mil. Hindi ko akalain na 41,000 still counting right now.
And still counting right now. Still counting.
Isa lang to sa patunay na talaga namang ang mga kababayan nating Pilipino talagang may suporta pa rin sa kapwa kababayan nila, lalong-lalo na maganda ang idinudulot nitong pangalan or nakakapag-angat ba ng moral sa mga kapwa Pilipino.
At ayan na nga eh, si Ez Mil.
Mismo, mismo. So napakarami nga ng comment doon na nagtatanong kung ano ba talaga yung reason kung bakit talagang napili ni Eminem and Dr. Dre si Ez Mil na which is sa ating kababayan. Unfortunately, hindi pa rin talaga naglalabas sila Eminem ng reason or specific reason kung bakit pinili nila si Ez Mil. Hindi rin tayo basta-basta pwedeng magbitaw ng mga sasabihin or papangunahan natin sila. Talagang masasabi lang talaga natin is we really need to be proud na meron tayong isang kalahi natin na naandoon sa mismong pinakarurok ng tagumpay. Nakasama niya yung God of Rap na tinatawag.
Isa nga sa mga nabasa kong komento, dahil na rin daw yun sa pinapakitang, syempre, talento. Bukod sa pagrarap niya, Ez Mil, iba't ibang genre yung kaya niyang pasukin. So, hindi lang siya nag-i-stick talaga sa rap.
Magandang punto yun.
Kung nakita mo, sumayaw din siya, di ba? Sa ibang music video ni Ez Mil, kung papanoorin nyo, kaya niyang sumayaw, kaya niya ng rock, kaya niyang tumugtog, which is talaga ng mga kahanga-hanga.
I think one of the primary reason why Eminem chose Ez Mil is because bukod sa malaki yung potential ni Ez Mil, katulad nga ng sabi mo, multi-talented siya. When it comes to versatility, he can literally sing, he can dance, he can act base sa mga nakita natin sa mga music videos niya. And of course, he is a good rapper. Sabi nga nila, hindi natin talaga pwedeng pekihin yung karakter ng isang tao. Siguro yung pinagmulan ng karakter ni Ez Mil, dahil yung tatay niya, alam naman natin lahat na rockstar yung tatay niya.
Paul Sapiera.
Sabi nga nila, hindi natin kayang dayain yung ating real character in life. Kasi kung talagang ano yung ikaw, lalabas yung talagang ikaw. At yung mga talent nanggaling doon sa mga background environment mo in life and yung family, mga nakakasama mo, kung ano yung mga hobby mo, doon yun nabubuo o nade-develop sa kung ano yung character mo in the present moment. Actually, Ez Mil is teaching us na dapat pala pinipili natin yung mga sinasamahan natin, mga kinahihiligan nating hobby, at saka yung mga bagay na ginagawa natin in the present moment kasi magbibigay yun sa atin ng inspirasyon at bumubuo yun ng ating pagkatao. Sa pamamagitan nun, idadrive ka nun doon sa future na meron ka mabubuo na character na bagong ikaw. And sabi nga nila, surround yourself with people who you want to be in the future. Kaya sa mga pagkakataon na to, isang napakagandang aral na makukuha natin na sana palagi natin ginagamit yung mabuti o sa tamang pamamaraan ng pagpili kung sino yung mga taong sinasamahan natin at yung mga taong magbubuo ng karakter natin pagdating ng future.
Gaya na rin ng sinabi mo, nakadepende ang kapalaran natin sa kung ano man ang ginagawa natin. So, hindi tayo pwedeng magandang future kung wala tayong gagawing action. At bukod dyan, syempre, yung scene at yung mga environment na kinabibilangan mo, kabilang na yung mga kaibigan mo or pinakikisamahan mo, ay yung mga taong makakapag-impluwensya or makakapagturo or makakapagdagdag sa kakayahan or kabuuan ng iyong pagkatao. Kaya maging matalino tayo at maging open tayo sa criticism.
So isa na naman napakagandang talakayan para sa atin lahat ng mga viewers ngayong araw. Mahalaga ka sa amin. Lagi namin pinipili yung mga magagandang topic at yung mga magagandang talakayan para ilabas linggo-linggo. Dito lamang yan sa channel na kapag hindi ka na-entertain, sigurado, dinaya.
Siguradong dinaya.
Weaponize your curiosity with extraordinary belief.
Project.